mismong sindikato, ang administrasyon, ang Pangulo, ang nangunguna sa sindikato ng Republika ng Pilipinas. ang kinuenta, Si Sergeant Gutesa sabi niya, Sir, ang dami po namin pera pinamimigay sa media. Ang sabi ko, Sergeant Gutesa, mas maganda na ikwento mo yan kay Senador Marcoleta. Mas magandang siya ang makadinig dahil siya naman ang taga pamahala, ang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Kaya po nakita kami. Sabi ko kay Senador Marcoleta, kadante, pakinggan mo lang. Woo! Sabi niya, Mike, tutubayan. Yang pagtaong niya kilala mo. Sabi ko, pakinggan mo. Tingin mo kung ano sasabihin niya at magugulat ka. Nakita po kami, kinuwento ni Sergeant Dutesa kung ano yung ginagawa nila na bigaya ng pera. Ang katunayan mo, ngayong kulang na laman, na yung isang maleta pala ay eh kaya maglaman ng 48 million pesos. At yung palapong isang milyong piso ang kalagahan Si Saldeco. mula po Bali Verde. May si Saldeco. Doon po kinikilo pera, binibilang, ilalagay sa maleta. Dadalhin sa bahay ni Saldeco dyan sa shangri Horizon sa BGC. Inaakyat lahat ng maleta at pinababa muli. Hindi ko po maintindihan, tinanong ko, Sarge, bakit inaakyat pa yung maleta ang bibigat? Pagkatapos, ibababa muli. Sabi niya, Sir, hindi ko rin po alam. Pero ganun po ang aming ginagawa. Ngayon ko lang na pagtuntun, ngayon palang mga maleta, kinukunan ng rin para malaman ang delivery kay Speaker Martin Romualdez. Ngayon po, noong una, si Sergeant Cortez sabi niya, hindi ko kailangan ng protected custody o proteksyon ng Senado. Sabi niya, huwag niyo na rin po akong isama sa Witness Protection Program. sasama siya sa mga kasama niyang Marines. Noong una, hindi po kami nakapag-usap ng direkta. May nagsasabi lang po kung ano ang kanyang mensahe. Ngayon, ang huling mensahe nung nakaraang dalawang linggo hindi na po siya pinoproteksyonan. Siya po ay kinukulong na illegally detained ng kanya mga kasama ng MC2 ng Philippine Balins. Alam niyo po, ang kinakaawa ko, naintindihan ko, si Sergeant Cotesa, napapirman po nila ng affidavit umatras na iniba na ang kwento ang sabi niya si Defensor at si Manculeta ay babayalan daw siya sa kanyang sasabihin binicho si Sergeant Gutesa pero hindi po ako galit kahit nabaguhin niya ang kwento naintindihan ko dahil pag ang pamilya mo ang asawa mo ang mga anak mo ang tinakot. Naintindihan ko, Sergeant Cotesa, huwag ka mag-alala, naintindihan ka ng sampay ng Pilipino. Ang aking apila sa mga nagkukulong sa kanya, pakawalan niyo naman po yung tao. Tutal naman, napapirma niyo na. Nagbago na lang salita. Tutal naman, na-video na niya na sinasabi niya na na iba na ang kanyang salita na hindi na siya nag-deliver kay Martin Romaldes, baka wala na po yung tao. Dahil yung tao, hindi na kinabang kahit siko sa kawalang yan, sa korupsyon na nakikita natin sa gobyerno. Yung kay Sergeant Cotesa, konsensya, dalulunod yung kanyang kamag-anakan. Yung mga kasama niyang sundalo, dalunod yung pamilya sa Bicol, binabaha, nawalan ng negosyo na ng pangkabuhayan. Pero ni Cinco, hindi ang kumita. Hindi ang congressman, hindi ang senador, hindi ang contractor, hindi ang DPWH. Nag-deliver lang yan ng pera at na konsensya sa nakikita niyang nakawan sa sambay ng Pilipino. Mga kasama, kahapon lang, yung pamilya niya, inilipat na namin ang bahay dahil binabantayan din. Bakit? Dahil si Salvi ko, sinabi niya, totoo ang sinasabi ni Gutesa. Ang akin pong kinagulat, ang akin pong kilamangha, dati ang sinasabi ko, investigatin niyo si Salvi ko. Dati ang sinasabi ko, investigatin niyo si Speaker Martin Romaldes. Ngayon kulang narinig, yung sinabi ni Sandy ko na ang pera dinadaan niya, dinadaan nila ang mali-malit ang pera kay President Bong Bong BBM Marcos. Ang sabi ni Pangulong Marcos, maya naman kayo. Ang sabi na, ikulong ang nagnakaw. Ang hamon ko sa kanya, President BBM Marcos, ikaw ang mastermind. Ikaw ang dapat mahiya. Ikaw ang dapat ikulong ng sangbayan ng Pilipino. Ngayon, sasabihin nila ang sabi po nila Salty ko, umuwi ka. Hanapin mo ang kaso. Ngayon, ang sabi nila may kaso na si Saldico. Nung araw, ang sabi nila, wala silang kaso kay Saldico. Nung sila na ang tinulog, Speaker Martin Romaldez, President Bongbong Marcos, biglang nagkaaso, biglang papawin dito. Para ano? Patahimikin? Para ano? Pabaliktarin? sa korupsyon, poto ng sambay ng Pilipino. Yan pong pondong yan, pera nyo. Binabayaran natin lahat yan. Buwis yan ng taong bayan. Tapos ganyan lang ang mangyari. Paano ang edukasyon? Yung pilihan, kinunan nila yung pondo. Paano ang mga na-hospital? Hirap na hirap na ang mga Pilipino pero ngayon narinig natin, bilyon-bilyon ang nawawalang pondo. Ngayon oh, no, yung mag-asawang Paul Estrada, eto yung assistant ni Saldico. Anong ginawa nila? Ibinyahe, papalabas. Yung Paul Estrada na konsensya. Yung kanyang asawa po, tumawag at sinabing gusto na nilang umuwi. Ano pong ginawa? Binugbog! Pagkatapos, inilipad sa Chile. Pero may maganda po akong balita sa inyo. Yung pong mag-asawang yan, hawak na natin. Si Paul Estrada po, kailangan natin protektuhan. Dahil siya mismo, sabi ni Sandico, ko, ang nagdi-deliver kay Martin Romualdez at President Bongbong Marcos. Mga kasama yung ating pong pagkakaisa ngayong hapon. Nung una, ayoko manawagan na mag-resign si Bongbong Marcos. Ayoko pong manawagan doon sa sarabing sinasabi nila na magnanakaw at dapat ikulong si Bongbong Marcos. Pero dito sa akin nakikita, yung pagsalita ni Saldico, wala na pong kaduda-duda. Si Saldico, chairman ng Appropriations Committee ng Kongreso. Bata nila, tao nila, tatlong taon. Hindi ka magiging chairman ng Appropriations Committee kung hindi ka pinili ng Pangulo. Si Speaker Martin Romaldes pinili ng Pangulo. At yung pontong yan, sila ang bumagawa. Sila ang nag-aayos. Ngayon pong araw, tinanggal si Executive Secretary Persami. Tatanggalin din ang daw ang PBM Secretary Amina Pangandaman. Ang apil ako sa kanilang dalawa. Turok ng atin sa sungto Alam nila Ang galawan ng ponto Alam nila ang nangyayari. Makawa naman kayo Kasambayan ng Pilipino Sa kasaysayan po natin Ngayon lamang Nangyari Ang ganitong korupsyon Ngayon lamang Ang nangyari ang ganitong nakawan oh. Ang sitwasyon po natin Itong tatlong araw na ito, kailangan mabuhod ang sindikato ng impeto ng ating esensyon ni Bobo Marcos. sa gitna po ng ating pagkakaisa. Tandaan po ninyo, kasaysayan po ito. Na sa ataong to, tumayo ang Pilipino, tumayo ang sambaylan para itigil ang korupsyon, itigil ang bulok na sistema at ayusin ang kinabukasan ng kabataan Pilipino. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyo